Ayan mga kasagwan, good morning po sa ating lahat. Bali naglatag kami ng ano, bubu trap kahapon. Hindi lang namin nabidyohan kahapon kasi sobrang lakas ng ulan. Pati kaninang umaga mga kasagwan, ang lakas. Kaya inantay namin na tumila yung ulan. Ayan si Kuya Jan at si Daddy Pats yung kasama natin. Ayan, sana sertin tayo mga kasagwan. Dito na naman tayo naglatag sa ano natin, sa bakawan namin, sa ilog doon. Ayan. Magandang umaga sa ating lahat mga kasagwan. Okay muna Kuya Jan. Ayan o. Ayan si Daddy Pat. Abangan nyo na lang kami doon mga kasagwan sa ano natin, tinatagan ng trap. Ayan mga kasagwan, nandito na tayo. Nandito na tayo sa pinakadulo ng ano namin, ilog.
Pinakadulo.
Pinakadulo ng ilog natin. <laughs> Ayan si Kuya Jan oh. Kuya Jan, eh, smile. Ayan. Nasaan yung latag mo Kuya Jan?
Dito lang. Medyo malamig dito.
Maganda yung tubig dito. Fresh water.
Mm. Malamig dito. Oh, mayroon.
Oh, meron mga kasagwan no.
So, ayan oh.
Goods na.
<laughs> Ayan.
Ayun no. Wow. Taas mo Kuya Jan, taas.
Huli tayo dito. Oh.
Patayon mo yung trap.
Ah, huli tayo dito. Mm.
Smile muna ka dyan, buenas. <laughs>
Mm.
Ah, yung iba naman, papunta na yun dun. Ano na lang yung ano natin, paatras. <laughs>
Dahil makipot yung daan.
Masikip yung ano dito, daan. Saktong-sakto lang yung bangka mga kasagwan, no.
Oh, dito, may latag tayo dito, Kuya Jan.
Dito, may latag dito.
Diyan, sa ilalim ng punong nyog na yan.
Makikita ko may nagmumuti. Meron yan.
<laughs>
Nasa paibabaw na.
Up, ya.
Oh, ayan.
Uy, meron, no.
Ayun.
Ayan.
Ha.
Tapos may bagulan.
Ayos. Yun, no.
Ayan, oh.
Tama na yung huli natin.
Wait lang.
Thank you, Lord. Smell muna, Daddy Pats. <laughs>
Ayos talaga dito. Ano na ito?
Ano yung ano dito mga kasagwan, no? Tahimik lang dito. Paatras tayo, di pa tayo maka ano.
Kaya dito mga kaliko na kita.
Oh, doon. Oops, preno.
Meron, meron pala dyan.
Meron dito.
May latag tayo dito.
Sa gilid ng nyog. Ilalim.
Ay, Kuya Jan.
May buhaya.
Ay buhaya.
Wala. Joke lang.
Baka kainin tayo dito lahat, kuya dyan ha.
Iwan ko na lang sa'yo, kuya, dyan. Iiwanan kita.
Uy, mayroon.
Meron?
Oo, ayan oh.
Wow.
Ayun no. Meron na naman mga kasagwan isa.
Ayan oh.
Good size na.
Taas kuya dyan no.
Dito. Ayan oh.
Ayan.
Ay. Kahuli tayo dito.
Meron. May ulang pa oh.
Ayan.
Kaya na, kuya dyan.
<laughs> May ulang nakasama.
Yeah, that's.
No. Nice. Tatlong trap, tatlong huli. Yun mga kasagwan, nagpandaw si Kuya Jan dun. Meron daw. Meron ano?
Ha?
Meron? Wow, meron no. Ayos. Latag yan ni Daddy Pats kahapon. <laughs> Nagkahuli.
Ano?
Na, kuya dyan. Dito.
Ayos.
Ayan. <laughs> Nice one.
Yeah.
Ayos yung latag ni Daddy Pats, may huli.
Mm.
Siyempre, swerte to.
Ayan na. Pandaw tayo dito.
Hindi na.
Malalim yan dyan, kuya dyan.
Yan dapat tayo mo.
Dyan lang, tapat lang yan sa puno.
Ito nila.
Opo.
Lord.
Lang po, ano? Malalim dyan.
Oh? Ay, wala nga di.
Walang huli, ano? Walang huli, isang bagulan lang. Hala, kuya dyan.
Wala di. Hmm?
Ano yun dyan? Oh, bagulan.
Ang laki ng bagulan.
Bago lang, no?
Walang huli dito.
Hmm.
Isang bagulan lamang.
Nag-iisa siya. Malaki oh, malaki.
<laughs> Pandaw tayo, guys. Pandaw tayo dito.
Ay, bagulan.
Bulaga! <laughs> Ang bagulan lang.
Apat.
Ha?
Ang daming bagulan.
Halang alimango.
Apat na bagulan.
<laughs>
Lamang.
Bagulan lang.
May latag tayo dyan mga kasagwan. Sino?
May latag dito.
May latag tayo dito.
Hindi na.
Oo.
Mau pindihin din.
Andyan pa? Doon banda.
Ngadi jadi.
Hmm.
Sinirong ini jadi.
Hmm.
Bato na kanya lang.
Ah, iya di. Sinirong ini. <clears throat> Oke, kita ngerti dia.
Oh, <laughs> mga bagulan lang.
Mga bagulan oh.
Dami.
Two, four, six, walo.
<laughs> Bagulan lang mga kasagwan. Walang, walang alimango.
Hmm?
<laughs> Pandaw. Sana meron na.
Uy, meron.
Meron?
Oo.
Wow, mga kasagwan, no?
Ito.
Ayun. <laughs>
Ayan.
Ayan, no?
Mayroon, guys. Mayroon.
Meron. <laughs> Ayos, oh.
Ano?
Nice one.
Pwede na. Ay, dyan. Ikaw na lang. Dalawa.
Ayos na.
Bagulan ng usa. Bagulan eh.
Hmm.
Yan, kuya Jan. Smile muna. <laughs>
Ay, nabalabag na tayo.
Nandiyan, oh.
Ano ano?
Oo.
Ah, adik dili. Hmm.
Nandiyan na. Doon pa banda.
Sini nih, dinilata na de.
Oo. Doon pa banda.
Oh, ngorong nga di.
Oo.
<laughs>
Bagulan lang.
Wala.
Kulo.
Maluyang.
Malu maluya. Mahina dito mga kasagwan. Doon lang banda yung meron sa dulo.
Ayan oh.
Ayan mga bagulan.
Tatlo.
<laughs> Nandun naman yung sunod natin. Nandun na si Kuya dyan.
Hindi niyo ito eh.
Kuya dyan dito.
Din.
Dyan, may latag tayo dyan.
Din.
Oo.
Hindi niyo, wala niyo.
Meron yan.
Ah, din.
Dyan lang banda.
Din.
Okay na, pa dyan.
Ano?
Uh, bagulan.
Ay, nako. <laughs> Mga bagulan lang.
Bagulan na naman.
Mahina dito, ano?
Ay, bikiyak ko.
May bikya.
Ay, ninod.
Tsa.
<laughs> Bikya. Walang huli. Mga bagulan.
Opat. Mga bagulan.
Bawi tayo dito sa iba nating latag. Pandaw tayo dito mga kasagwan.
Ini sa ilarom siya ni nga tuna.
Ah. Uh,
Bundo.
Karoon tulay tala. Uy!
Ayun.
Mayroon.
Meron! <laughs>
Mamaya hindi ako makakuha.
Ano?
Ayun no.
Kamba minutes.
<laughs>
Lalaki.
Meron mga kasagwan no.
Ano?
Ando no. Patayuin mo yung trap kuya dyan. Patayuin.
Ay!
Patayuin mo yung trap.
Ay! <laughs>
Oo, hindi.
Atras pa, atras.
Yan. Yan o.
Wow. Ayos.
Mahuli tayo dyan.
<laughs> Asan?
Ayan o. Okay.
Hindi nakasira ng lata, no?
Hindi.
Bago lang siguro yan na pumasok.
Mm. Ayos.
Ayan, oh.
Yan.
May kasama pang dalawang bagulan.
Yun yung papano na si Kuya dyan. Sana meron na naman mga kasagwan para ayos.
Dididin, didin! Meron! <laughs> You know?
Meron pa rin.
Meron na naman.
Mayroon. Ayan.
<laughs>
May isda pang pitik-pitik na.
Ayos.
Oh. Okay.
Isdang, isdang ano yan, Kuya Jan?
Mangnay.
Isdang malo. <laughs> Malo.
<laughs> Mangnay yung tawag dyan, mangnay.
Huli mo. <laughs>
Pandaw tayo dun. Oo. Bueno.
Halupi. Halupi.
Parang wala, Kuya Jan.
Halupi. Halupi.
<laughs> Buklo.
Bukya.
Walang alimango.
Bukyo na.
Hindi isang baguhan.
Buklo, buklo. Yan, pandaw tayo dyan.
Pandaw tayo dito.
Oh. It's pandaw time, pandaw.
Mukhang uulan na naman, guys. Ayan, oh.
Ay, mayroon.
Wow, kasagwan.
Mayroon.
<laughs> Meron, oh.
Okay.
Ayun.
Isa. Two.
Nice one, kuya dyan.
Naku.
<laughs> Umuulan na.
Hmm.
<laughs> Ayan na.
Ayan. Laki na. Ang saguan. Ha? <laughs> Ano?
Ayos na. Wow.
Ay.
Ah.
Hindi na maabot.
Muntikan pa, hindi masalo.
<laughs> Kuya dyan.
<laughs> Mga kasagwan.
Ayan, papandaw si kuya dyan. Dalawa na lang yung papandawin natin. Isa at saka dun.
Hindi ko na mahanap.
Ha? Grabe, uulan ata ng malakas mga kasagwan. Nangitim na, nangitim.
Ito. Meron.
Wow! Meron mga kasagwan, oh. <laughs> Yun, oh. Nice.
Isa. <laughs>
Isa. <laughs> Hindi na magsalita si kuya dyan.
Oh.
Bilisan natin kuya dyan, oh. Nangitim na yung kalangitan.
Ayan.
Uulan na yata.
Ayan o. Okay, nandun naman yung isa, yung last natin.
Tara.
Yan na, ang lakas na ng ulan.
Ulan!
<laughs> Inabutan na tayo ng ano, ulan mga kasagwan. Pero sige, laban lang tayo. <laughs>
Meron yun na dyan.
Meron yung last natin, no? Ayan. Ay, ang lamig. Grabe. Thank you Lord sa blessing. Ayos na yung huli natin ngayon.
Ano? Ayan mga kasagwan.
Ayan. <laughs>
Tapos na tayo magpandaw.
Oo.
Bale, uwi na tayo. Tatali natin yung mga nahuli natin doon sa bahay ni Kuya Boomer.
Malakas na yung ulan.
Kaya abangan nyo kami doon.
No?
Yan o.
Yan ang lakas ng ulan. Sarap maligo.
Yes, Kuya Jan.
Ah.
Taba, oh. Taba.
No.
Ayan mga kasagwan, naitali na yung mga limango natin. Ayan lahat yung nahuli. Ayan.
Ayos na yung huli natin mga kasagwan, no? Ito lahat. Pwede na.
Ito naman yung
Ito yung bagulan, no?
Unsi yung huli natin.
Ayan.
Unsi piraso. Tapos may bagulan pa kami mga kasagwan pang-ulam. Ayan, libre na naman sa ulam.
Oo.
Yung tanghali.
lalagyan namin to ng gata.
Ayan, mga estimate ko dito mga kasagwan, mga isang kilo to sobra.
Kalahati, ganyan, ano?
Ayos na mga sagwan ngayong umaga.
Oo.
Bali, hanggang dito lang yung video namin mga sagwan. Abangan nyo na naman kami sa susunod na video. Ayan, maraming salamat sa mga sumusuporta sa vlog namin, sa mga O F W. Ayan, maraming salamat sa inyo. God bless sa inyong lahat mga kasagwan. Next vlog ulit. Ayan. Bye-bye.